Magandang araw, mga kababayan. Sa bagong podcast ni Mayor Isko Moreno, abay handa siya umanong makikipagtulungan sa mga kongresman na mga buaya sa iba't ibang distrito ng Maynila kung kinakailangan. Ngunit mukhang malabo mangyari, mga kababayan, dahil itong mga kongresista ay sobrang galit ngayon sa kanya, lalo na po itong si Chihuahua at si Valeriano. Dahil ang kanilang pinagkikitaan, take note ha, pinagkikitaan o ginawang negosyo na mga proyekto sa iba't ibang distrito kung saan sila na-assign, abay pinasira ni Mayor Isko Moreno dahil ito po ay pinatayong labag at walang mga permit. Kaya galit na galit yung mga ito, yung mga boyba na ito, yung mga buaya na ito, no? At hindi rin siyempre nagustuhan ni Mayor Isko Moreno na ang bawat proyekto nila abay may mga pangalan. Kumbaga, may pinagmanahan at walang iba kundi si Martin Romualdez. <laughs> Sige, i-play natin ito, mga kababayan.
Batas. Nung una ito, dumaan naman to sa lahat ng proseso.
Hindi sinunod sa batas yung bangketa. Abogado pa yun. Oo. Tagagawa ng batas.
At saka lahat po ng barangay hall niya may pangalan niya, no?
Oo.
Sa kanya ba yun?
Ay, hindi ko alam sa kanila.
Parang Headquarters niya eh.
Hindi, sa libingan kasi ganun, nakalagay yun. Oo, nilalagyan mo yung, halimbawa, kalsada. Lalagyan mo ng pangalan mo. O, ibig sabihin, gusto mo doon kayo libing. Ganun yun.
<laughs> Grabe naman yun. <laughs> Yung mga nakadikit pala sa pader na mga pangalan ni Chihuahua ay parang lapida. <laughs>
O doon ka nakalibing. Kasi yun ang nakikita ko sa sementeryo, eh, ganun eh.
Nako.
Diba? O,
Iba talaga pagpasimpleng banat ni Yorme.
Lapida. Eh, style naman nila yun. Ako ayoko ng ganung style. O, ito, sa District 2, ha.
Nako. Eh, Valeriano naman yan.
National Historic Site, Plaza del Fierro. Ginawa mo mukhang sabungan. Ngayon, barangay hall na yung plaza. Andun pa yung rebulto.
Yung rebulto ni Fierro.
O, ginawang ano, parang sabungan. Kaya sa District
Grabe, no? Grabe pala itong mga kongresista sa Maynila, itong si Valeriano na ito, no? Basta't kumita lang, yung mga historical site sa Kamaynilaan ay pinagsisira nila, mga kababayan. Kasi tandaan nyo po, basta't may proyekto, may pera. Dahil dyan lang po nila magagamit ang kanilang congressional fund sa mga proyekto na kanilang implement. Siyempre, nandyan si Martin Romualdez, di ba?
2. O sino nagpagawa? O tingnan niyo yung nakapangalan doon, kahit burahin pa nila. Nakapangalan yung pangalan ng congressman. Ano doon? Kasi kala ko nga, Plaza Valeriano na yun eh.
Ay, oo.
O,
Makita mo yun, no? Project of Congressman.
Eh, Plaza del Fierro yun eh.
<laughs> Plaza Valeriano. Loko to si Isko.
Ibang klase talaga.
Iba ang uri itong mga to. Oo, totoo lang. Kung makapag-imbestiga kayo ng ibang tao, yung sarili nyo, ayaw nyo imbestiga.
Nako. Oh. Ayan ha, sapul po yan sa inyo.
Di ba? At saka, yung mga pagawain na yan. Oh.
Congressman ang nagtuturo. Ang nagdidikta. In fact, pamisa-misan pa, inaaway pa ang DPWH. Uy, pondo ko yan ah. Uy, distrito ko yan ah. Dapat dumaan sa akin yan.
Yan. Eh actually, mga kababayan po natin, napakaganda yung proposal din ni Mayor Isko. Yun ang unang upload natin. Sinasabi ni Mayor Isko, dapat lahat ng mga flood control ang magmamanage ay mga LGUs na, mayors ang magmamanage para iisa lang ang sisihin at dito malalaman kung may implement yung mga flood control kung babaha sa kanyang lugar, no? Ang sabi naman ni Chihuahua, hindi siya papayag dahil dapat ito po is interconnection, interconnected. Dapat lahat ay coordinated. So kung mayor ang hahawak, so posible ang isang mayor okay implement, ang isang mayor ay hindi. So problema na po ng isang mayor yan kung hindi na-implement kasi siya yung sisihin, di ba? Eh obvious naman na hindi papayag yung mga kongresista dito sa naging proposal ni Mayor Isko. Kung hindi dadaan sa kanilang budget, ibig sabihin wala po silang kita. Kaya hindi po sila papabor dyan. Dapat galing sa DPWH at ida-download sa kanila at sila yung magpapa-implement. Or either way, pwedeng magkasabwatan ang DPWH at ang mga buaya na mga kongresista. Siyempre, nagkukunwari sila lalo na sa isyu na nga ngayon ng flood control. Kasi ano na eh, mukhang hindi na sila makakapagpagawa ng kanilang mga barangay hall. <laughs>
At madalas yan, kontraktor nila yan. Oh, eh, yung congressman, nagtuturuan pa.
Ako, bisto.
Eh, pinagawa yan nung sinundan ko.
Hindi pa ako congressman noon. 2019 ako naupo. Ako yung tinuturo. Samantalang alam na alam naman niya na noong 2018 pa pinagawa yon at hindi ako nakaupong congressman.
O, eh,
Nako. <laughs> Alam ko na nga kung sino tinutukoy niya, no? Sabi ko na nga eh, no? Ito yung mahilig magturo, magmalinis itong si Valeriano. Oy, Valeriano, mahiya ka naman sa pagmumukha mo.
Ikaw, 9 na taon ka na, 6 na taon ka ng congressman, anong ginawa mo? Hindi pala tumatakbo. Pero ginagastosan nyo pa rin. Yun yung sinasabi ko. Kaya kahit ano pa ang bolahin ninyo, yung dalawang congressman, kahit sino pa ang bolahin ninyo, hindi kayo paniniwala ng tao kasi talaga niloloko nyo kami. Binobola nyo na lang yung lilang yung panot. Oh, ang mabobola nyo na lang, ha, eh, yung sarili ninyo.
At nakipagpulong nga po kayo, Yorme, sa dalawang kongresista po natin patungkol sa mga proyekto nito.
Ah. Eh, sinabi ko naman, magpaalam sila, humingi sila ng building permit. O si Congressman Erwin Cheng, nagpunta kasama si Congressman na Ernix Dionisio. O, you can even ask them.
Oh, pinagkaitan ko ba yung distrito nila ng 5th District at District 1 ng programa ng gobyerno? Hindi. Inaprobahan ko lahat. Sabi ko kay Andres, "Oh, makabubuti itong gawain ng congressman. Oh, apply na kayo ng building permit." And so on and so forth. Oh, approve. Kahit matanong niyo po, masalubong niyo si Congressman na Erwin Cheng. Hindi ko yan kapartido, ha. Gusto ko lang malaman ninyo. No, hindi ko yan nakakasama. Malamang hindi pa nga po ako binoto niyan. But just the same, tapos na ang halalan. Magtulong-tulong tayo. O nagsabit siya ng mga programa. Inaprobahan ko. Yung nabitin niyang programa, inaprobahan ko. Pinaayos ko pa yung papel. Yan, kaya kasama si Andres eh. Di ba?
Para sa mga taga Maynila, wala nang halong
Yun naman ang dapat, mga kababayan po natin, no? After ng halalan, dapat magkaayos na, no? Tanggalin na yung isyu ng pamumulitika. Kaso itong dalawang buaya na ito na malupit talaga dyan sa Maynila, hindi nila matanggap, no? Dahil alam naman natin, nakaraang pangangampanya <laughs> ay durog na idurog ito kay Mayor Isko Moreno.
Politika.
Kapakanan ng mga taga Maynila. Hindi yung paimbestiga-imbestiga pa, eh, sarili mo, ayaw mong imbestiga, magpapagawa ka ng 19 million na
<laughs> Ayan, confirm, 19 million barangay hall. Galing mismo kay Mayor Isko Moreno.
Barangay hall sa bangketa. Imbis na aminin na lang yung pagkakamali, eh, para bang sila lang ang tama sa mundo eh. Eh ako, basta ako, may pananagutan ako sa mga taga Maynila. O, eh, papagawa sila ng pumping station, hindi gumagana. Tapos ituturo nila DPWH. Pero sa totoo, sila nagsabi sa DPWH, "Ipagawa nyo yan." Kinakarga sa CDF nila. Huwag na kayo magsinungaling. Binobola nyo na lang yung lelang yung panot. O.
<laughs> Nako, grabe. Bistong-bisto po. <laughs> Alam na alam ni Mayor Isko, no? Yung kalakaran diskarte nitong dalawang ito. <laughs> Uy, may ano man kayo, Valeriano at Chihuahua. <laughs> Ang kapal ng pagmumukha nyo na makapag-imbestiga kay Vice President Sara sa confidential. Tapos kayo, no, yung CDF nyo, yung congressional fund nyo, ang lalaki. Diskarte pa kayo, ha?
Ang mabobola nyo na lang, ha, eh, yung sarili ninyo. Alam ng taong bayan, yung mga pagawain na yan. Oh. Congressman ang nagtuturo. Ang nagdidikta. In fact, paminsan-minsan pa, inaaway pa ang DPWH. "Uy, pondo ko yan, ah. Uy, distrito ko yan, ah. Dapat dumaan sa akin yan." At madalas yan, kontraktor nila yan. O ngayon, nakita ko yung interview, ang tinuturo, DPWH. O kawawa ang DPWH. O, eh, yung congressman, nagtuturoan pa. Eh, pinagawa yan nung sinundan ko. O eh, ikaw, 9 na taon ka na, 6 na taon ka ng congressman, anong ginawa mo? Hindi pala tumatakbo. Pero ginagastosan nyo pa rin. Yun yung sinasabi ko. Kaya kahit ano pa ang bolahin ninyo, yung dalawang congressman, kahit sino pa bolahin ninyo, hindi kayo paniniwala ng tao kasi talaga niloloko nyo kami.
Saan ka nakakita? Kailan pa naging pwede na gagastusin mo pera ng taong bayan? Bagay, inamin naman nila eh. Eh kami naman ang nagsasabi. Sabi nila, sumunod daw yun sa batas. Ano yung sinunod sa batas? Si bangketa.
<laughs> Di ba?
Abogado.
Abogado pa yan, no? Mambabatas, gumagawa ng batas. Pero mismo batas ng pagpapatayo ng bawal sa bangketa, hindi alam.
Pa yun. Oo. Nagagawa ng batas.
At saka lahat po ng barangay hall niya may pangalan niya, no?
Oo.
Sa kanya ba yun?
Ay, hindi ko alam sa kanila.
Parang headquarters niya eh.
<laughs> Yun nga po, mga kababayan po natin, bugbog sarado po itong si Valeriano at Chihuahua sa naging podcast ni Mayor Isko, no? At sinabi pa nga ni Mayor Isko, yung mga proyekto nilang may mga pangalan, naging lapida na, no? Kung saan eh, mukhang libingan na daw po ng mga kongresistang ito, no? Yung mga plaza ay ginawang sabungan, <laughs> sabi ni Mayor Isko Moreno. At itong isa naman, itong si Valerianong Boyba, no? Yung kanyang proyekto na hindi gumagana, abay itinuro sa nakaraang administrasyon bago siya umupo. At ang matindi pa dyan, sinisisi ngayon ang DPWH at nagmamalinis. Ako, yung mga kongresistang ito, no, alam na alam na po. Ngayon nagmamalinis at gusto daw nila imbestigahan ng flood control. Tangina, imbestigahan yung flood control is sila kasabwat. Tapos ngayon gagamitin nila, ay sisirain nila ang DPWH para kunwari na wala silang kinalaman. Alam na natin yung mga script nito. Kaya abangan natin, mga kababayan po natin, no? Although sinasabi ni Mayor Isko Moreno na handa po siya makikipag-cooperate kung kinakailangan makipagtulungan sa dalawang buhaya na ito. Pero kung sila po ay magkakamali, ika nga sabi ni Mayor Isko ay hindi sila sasantuhin at mukhang may kasong kakaharapin itong si Valeriano at itong si Chihuahua, mga kababayan, kapag medyo okay-okay na at matapos na ni Mayor Isko ang napakatambak niyang problema sa ngayon. So, dapat tularan po ng ilang mayor, no? Itong si Mayor Isko. And of course, no, sumasaludo din po tayo kay Mayor Magalong, kay Vico Sotto, no, na ngayon ay nagsasalita na rin sa mga isyu ng flood control at binabanata na rin, no, yung mga kongresista at sa administrasyon ni BBM dahil sa hindi pagpapatupad ng mga flood control sa kanilang lugar. Okay, yan na po muna, mga kababayan po natin. Maraming salamat po. Bukas po ang ating comment section para sa inyong komento at opinion. And of course, malaya po kayo dyan. Ganun pa man, maraming salamat sa mga super thanks natin, sa mga nagpa-member, sa mga nagpapakulay sa live stream natin. Mabuhay po kayong lahat and God bless Pilipinas. Thank you po.